Ang toilet na bago, Clesana ang pangalan guys. Ayun. Clesana ang pangalan. Ayan siya oh. Wala na itong tubig. Ano lang siya. Ayan siya oh. Tapos mayroon ilalagay. Nilagay na sa ilalim. Ito. Ilalagay yan. Walang tubig, wala lahat. Yan, plastic. Yan ang toilet na Clesana ang tawag. Ayan siya. Clesana. Maganda yan. Bagong, ano, bagong technique sa Homemobile ito. Bago. Yun ang pinagawa kanina. Yan, nandito tayo sa toilet ngayon. Gabi na ngayon guys. Ang oras ay alas siyete ng gabi. Kaya sarado na yung mga bintana. Diba? So ito yung Clesana ang tawag. Maganda talaga siya guys. Pag isirado mo, ganyan lang siya oh. Diba? Thank you for watching.